Hello! Magandang araw po! Paano nga ba mag-avail ng free CT scan, laboratory at ultrasound sa Malasakit Center pag sa private hospital? Paalala lang po na ito ay base lamang sa aking experience at maaaring may pagkakaiba sa ilang proseso depende sa inyong lugar at ospital. Yung sa amin po kasi ay sa partner private hospital ng Malasakit Center ginawa ang CT scan, laboratory at ultrasound. Kung may request na po kayo galing sa doctor o yung nasa prescription paper po niya ng mga procedures na ito, tanungin po muna ang private hospital kung pwede ba ito sa Malasakit. Kasi po yung private hospital po dito sa amin ay nakipag-partner sa Malasakit Center kaya pwede siya. Hindi po lahat ng private hospitals ay may partnership sa Malasakit. Iko-confirm po muna natin ito sa ospital. Sabi po sa amin, ang requirements daw po sa Malasakit ay number 1, Certificate of Indigency galing sa barangay kung saan nakatira ang pasyente. Number 2, valid ID ng pasyente. Kung representative ka ng pasyente, magdala ka na rin ng valid ID mo. Number 3, request ng CT scan, laboratory, or ultrasound galing sa doctor. Pero tanungin po muna o hingin na rin po yung quotation ng mga procedures na ito sa ospital kasi may iba po na hinihingi po ito kung magkano ang mga procedures na ito. Ipa-photocopy o ipa-xerox nyo na po lahat ng dokumentong iyan. Mas mabuti po kung dalawa o tatlong kopya bawat isa. Yung mga IDs po, better kung back-to-back ang kopya. Mas okay din po na mag-inquire kayo sa mismong Malasakit Center para pagpipila na kayo sa mga susunod na araw, naka-ready na lahat. Sunod po ay pupunta na tayo sa Malasakit Center. Usually, ito po ay nasa public hospital. Kung hindi nyo po alam kung saan may Malasakit Center sa inyong lugar, meron naman pong listahan pag nag-search online. Halimbawa, dito po sa PhilHealth website. I-click natin ito. Ayan. Or tanungin nyo na rin po sa barangay nyo o sa ospital kung saan kayo nagpa-check up kung saan po may Malasakit Center. I-expect na po natin na mahaba ang pila kaya agahan po natin ang pagpunta dahil posible po na may cut-off sila. Marami po madaling araw pa lang nakapila na katulad ko, pero hindi pa ako yung nauna sa pila. Pasok naman ako sa first batch. Magdala na po ng ballpen, tubig at snacks at barya kasi baka may ibang ipa-photocopy po sa inyo. Huwag din po kalimutan ang face mask.
Bali, hindi po ako ang pasyente. Ako po ang authorized representative. Hindi ko rin po kasama ang pasyente nung pumila ako sa Malasakit Center. Nakapila ako sa Outpatient Department or OPD. Basta tanungin niyo lang po kung saan pipila para sa Malasakit kasi hindi ako sure kung parehas ba ang pagpipilahan sa iba pang ospital. May pina-fill upan na forms para ilagay kung ano yung ire-request nyo at syempre yung detalye ng pasyente. Mga forms yon sa OPD. May pinirmahan din ako doon para sa representative. Basta magdala kayo ng valid ID at ipa-photocopy yon para sure kasi baka hingin. Then, nung tinawag na ako, kinonfirm nila yung finilapan ko. Binigyan ako ng medical certificate at yung request form galing OPD. After nun, kailangan daw may tatak yung medical certificate. Kaya pumila ako doon kung saan patatatakan. May binayaran akong konti, kaya better may dala talaga kayong barya. Not sure din kung ganun ba sa ibang Malasakit Centers. Pina-photocopy ko din yung medical certificate, pati yung request form na binalik sa akin. Mga 2 hanggang 3 kopya. Sunod, may pila ulit para isubmit yung mga dokumentong dala ko at yung mga photocopies or mga pina-xerox. Yung medical certificate, yung request form na binalik galing OPD, request ng doctor dun sa procedures, valid IDs at yung barangay indigency. Tapos, pina-fill upan ako ng form ng Unified Intake Sheet ng Malasakit Center at yung form na nagsasabi na kailangan ko ng tulong sa Malasakit. So, pina-photocopy din yon, mga 2 kopya. Usually naman po ay detalye ng pasyente ang hinihingi, katulad ng buong pangalan niya, complete address, birthday, birthplace, etc. Plus yung authorized representative kung wala yung pasyente. May mga tinanong din tungkol sa mga bayarin sa bahay katulad ng upa, kuryente, tubig. Then, pumila ako para sa guarantee letter. Sinubmit ko lahat-lahat ng dokumento. May konting interview tungkol syempre sa pasyente at yung sa procedures na gagawin. Nung okay na, antayin ko na lang daw yung guarantee letter, so tatawagin na lang ako sa labas. So, nakakuha ko ng 3 guarantee letters para sa CT scan, laboratory at ultrasound. Hiwa-hiwalay kasi siya na procedures. Kung CT scan lang yung sa inyo, isang guarantee letter lang yon, pero kung may iba pa din, bibigyan pa kayo ng ibang guarantee letters. Pinapirmahan ako sa logbook nila na na-receive ko na. Okay na, pwede na siyang i-present sa partner na private hospital o kung saan mang ospital pinapagawa yung procedure. Nakalagay naman kung saang ospital pwede. Hindi siya pwedeng i-present sa kahit saang ospital nyo gusto. Kasi halimbawa, yung sa ultrasound, yung Malasakit ang nag-assign kung saang ospital pwede. Kasi daw parang walang slot para dun sa ospital kung saan kami nagpa-check up.
Partner private hospital din yung ia-assign sa inyo. Libre siya, wala kaming binayaran sa CT scan, laboratory at sa ultrasound. So malaking tulong talaga ang Malasakit Center. Okay, pwede nyo na rin pong i-comment sa baba kung ano ang na-experience nyo sa Malasakit Center sa inyo. Salamat sa panonood, like, share, and subscribe.